Doon nyo lagay yan.
Makmak.
Ayusin nyo maigi.
Sige, tulungan mo Lola Claring mo, ha? Sige na.
Iharap nyo dito. Tao.
Leilani.
Namatayan na naman ako ng dahil sa kanila. Pati si Kiefer hindi nila pinatawad. Napakasama talaga nila.
Huwag mong pairalin ng galit, Leilani. Huwag kang tumulad sa kanila. Magdasal na lamang tayo nang matatapos na ang lahat ng gulong ito.
Kailan po ba matatapos to? Ang dami-dami nang nadadamay na inosenteng tao. Paano matatapos to?